And guys, punta kami ng Lulu, Hyper Lulu. Kasi bu- magbubukas daw ngayon guys, kaya tara. Punta tayo doon. At tingnan natin doon kung totoo bang nagbubukas sila at anong meron.
Anong meron? Nang uwiin.
Ito yung makikita natin pag ano na gabi. O yung mga lights niya ang gaganda. Oh. Diba guys? Oh? Mano niyo, oh? May mga lights doon. Para daw makita yung mukha niya na malapit na mag ano, magbinata.
Giga ni Soy.
<laughs> Malapit na magbibinata guys. Kaya ayan oh. Ay, si John Pax.
Klaruha lamang.
Oh. Kala niya sabihin ko ma- malapit na mag senior citizen.
May umbrella, tanaw may star.
Ayan na, oh, oh. Ayan guys, oh. Iba-iba ng ano ba, oh. Ganda siya. Pero mas maganda talaga siya pag ano, sa personal titingnan mo. Oh, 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 oh. Iba-iba ng ano, style. Oh. Ganda lang dito guys sa Saudi kasi maganda yung mga lights nila paggabi. Makikita natin kung sa atin to parang nag-Christmas. Kasi may ano sila mga stars, mga series. Hala, may, may pulis. I-off ko muna.
A few moments later.
Guys, ayan, papunta kami ng LuLu Market. Ang layo ng ano namin guys.
Puno ng parking.
Parking. Kasi wala na doon, wala nang parking area.
Kalahati
Puno na. Kaya dito kami sa malayo. Sa may center point. Yan guys, ang daming sasakyan. Ayan oh. Kita ko sa inyo yung sasakyan, ang dami. Ang dami, daming sasakyan. Hmm. Yan, sunod si John Fox. Hmm, ang daming sasakyan.
na ng tao, wa pa mag-ablir, puno na.
<laughs> Yan guys, ang daming sasakyan. Hmm.
Pag-live,
Yan oh.
wa pa mag-ablir, ha? Puno na.
Hindi pa yan nagbubukas guys, pero oh.
Sa kilometro, oh.
Hala, baka mag, mag-ambak itong ano ko. Hmm. Yan guys yung LuLu oh. Grabe oh. Hmm. Hala, grabe, ang daming tao. <laughs> Guys, oh, ang daming tao oh. Grabe oh, ang daming tao.
Ito ng LuLu Market, ayan oh.
Hmm.
Grabing tao.
Guys, ang daming tao. Ayan. <laughs> Tanaw. Tan, tanaw, tan.
Hey!
Guys, dito kami sa Hyper.LULU kasi open, nag-open siya. Ang daming tao.
Daming tao dito. Tingnan nyo.
Super, super talaga.
Dito, sa likuran namin.
Ayan sa mga likuran namin. Guys, ang dami. Oh, ang dami. Ayan.
Ayan. Anong pangalan mo?
Jonah.
Ah, taga saan ka?
Mm, sa Pinas?
Sa, oo.
Ah, taga ano ko?
Taga, ah, Bicolana.
Bicol.
Ayan siya guys. Pilipina siya, Bicolana. Hello to my vlog. <laughs>
Sinong pangalan?
One hour later.
Guys, dito na kami. Pumasok na kami sa loob. Ayan guys. Pumapasok na kami dito. Ang daming tao guys. Grabe. Ayan guys, oh. Ang daming tao. Ha? <laughs> Ayan guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.